Sabi nila, ang pag-ibig ay bulag. Pero sa mga kwentong ito, makikita mong higit pa ito sa pagiging bulag. Minsan ay nakakatawa, nakakaantig, pero palaging nakamamangha. Isipin mo, handa ka bang makasal sa isang tao na 3 feet lang ang taas? O kaya na may makipagrelasyon sa isang hologram na hindi man lang totoo sa pisikal na mundo? Sa bawat kwento, makikita natin na ang pag-ibig ay hindi pumipili ng itsura, edad o kahit realidad. Ang tanong, kung ikaw ang nasa sitwasyon nila, hanggang saan ka handang sumugal para sa pag-ibig? Pero bago tayo magsimula, ay baka pwedeng palike ng video na ito. Malaking bagay na yan sa aming mga content creator. Maraming salamat po. At ngayon, simulan na natin. Number 10, Nick Vujicic and Kanae Miyahara. Si Nick Vujicic ay isang Australian-American na ipinanganak na walang braso at walang paa dahil sa isang rare condition na tinatawag na Tetra-Amelia Syndrome. Bata pa lang siya ay nakaranas na siya ng matinding pangungutya at diskriminasyon. Dumating pa nga sa punto na naisip niyang wala nang saysay ang kanyang buhay. Pero sa halip na tuluyang sumuko, natutunan niyang tanggapin ang kanyang sitwasyon at hanapin ang dahilan para magpatuloy. Unti-unti, natutunan niyang maging maligaya kahit na may malaking kakulangan sa kanyang katawan. At habang lumalaki, natuklasan niya ang kanyang talento sa pagsasalita. Ginamit niya ang kanyang kwento para magbigay ng inspirasyon sa ibang tao. Naging isa siyang kilalang motivational speaker at nakapaglakbay na sa iba't ibang bansa para magbahagi ng pag-asa at tapang. Siya rin ay naging isang matagumpay na negosyante at nagsulat ng ilang aklat kabilang ang Life Without Limits na naging bestseller. Dahil dito, milyon-milyong tao ang naantig sa kanyang kwento at nabigyan ng bagong pananaw tungkol sa buhay. Subalit kahit malaki na ang kanyang narating, nanatiling may kulang sa kanyang puso. Matagal niyang inakala na baka hindi na siya makakatagpo ng babaeng magmamahal sa kanya ng totoo. Ayon kay Nick, marami na siyang nalampasang laban, pero sa usapin ng pag-ibig, pakiramdam niya ay baka hindi iyon para sa kanya. Ngunit nagbago ang lahat noong isang araw sa estado ng Texas. Habang nagbibigay siya ng speech sa isang maliit na grupo ng 16 na tao, napansin niya ang isang babae sa audience na agad nakakuha ng kanyang atensyon. Siya si Kanae Miyahara, isang dalagang may dugong Japanese at Mexican. Matapos ang kanyang speech, nakipag-usap siya kay Kanae at sa kapatid nito. Ang kanilang simpleng pag-uusap ay nauwi sa mahabang oras ng kwentuhan. At para kay Nick, parang ilang minuto lang ang lumipas. At nang magpaalam si Nick, humiling siya ng email ni Kanae. Ngunit sa halip na ibigay ito agad, sinabi ni Kanae na dumaan muna siya sa website para makipag-ugnayan. Medyo nadismaya si Nick ngunit hindi siya sumuko. Ilang panahon ang lumipas, si Kanae mismo ang nagpadala ng mensahe at mula roon ay nagsimula ang kanilang komunikasyon. Unti-unting lumalim ang kanilang koneksyon hanggang sa ito ay maging isang seryosong relasyon.
Number 9, Elisane da Cruz Silva and Francinaldo da Silva Carvalho. Sa bayan ng Salinopolis sa Brazil, nakilala ang isang babae na kakaiba ang taas. Siya si Elisane da Cruz Silva, ang itinuturing na pinakamataas na babae sa buong bansa. Ang height niya ay halos 6 feet and 9 inches, isang taas na bihirang makita at halos hindi kapani-paniwala. Bata pa lamang siya, mabilis na ang kanyang paglaki. Sa edad na 10 years old, umabot na siya ng 5 feet and 9 inches. Mas matangkad pa kaysa sa maraming matatanda sa paligid niya. Ang hindi pangkaraniwang taas na ito ay dulot ng kondisyong tinatawag na gigantism, kung saan sobra ang produksyon ng growth hormone. Samantala, hindi naging madali ang kanyang kabataan. Madalas siyang tuksuhin at pagtawanan dahil sa kanyang taas. Ngunit sa halip na panghinaan ng loob, pinili niyang yakapin ang kanyang pagkakaiba. Nangarap siyang maging model at nagpasya na hindi siya hahadlangan ng kanyang taas upang tuparin ang pangarap. Lumaki siya sa pamilyang salat sa pera kung kaya't hindi nila kayang sagutin ang kanyang treatment. Ngunit dumating ang malaking pagbabago ng may isang national television station na nag-offer na bayaran ang kanyang medical expenses kapalit ng pagbabahagi ng kanyang kwento sa publiko. Tinanggap niya ito at mula noon nagsimulang magbago ang kanyang buhay. Subalit noong 2011, dumating ang mas malaking sorpresa. Nakilala niya si Francinaldo da Silva Carvalho, isang lalaking may taas na 5 feet and 4 inches lamang, kapareho ng taas ng ina ni Elisane. Ngunit hindi kailanman naging mahalaga ang sukat para kay Elisane. Ang nakatulong na tuluyang umantig sa kanyang puso ay ang paraan ng pagtrato ni Francinaldo sa kanya. Siya ang unang tao na nakakita sa kanya bilang isang babae, hindi lamang bilang isang taong kakaiba ang taas. Mabilis silang nagkaroon ng koneksyon at di nagtagal ay na-engage. Pagsapit ng September 2015, sila ay ikinasal. Ang kanilang pagmamahalan ay naging patunay na ang tunay na pag-ibig ay hindi nakabatay sa taas o itsura, kundi sa kung paano pinaparamdam ng dalawang tao ang halaga ng isa't isa. Number 8, Paulo Gabriel da Silva Barros and Katyusha Lee Hoshino. Si Paulo Gabriel da Silva Barros at si Katyusha Lee Hoshino mula sa Brazil ay kinilala bilang pinakamaliit na mag-asawa sa buong mundo. Kung pagsasamahin ang kanilang taas, abot lamang ito ng halos taas ng isang normal na tao. Pero kapag tiningnan silang dalawa ng magkahiwalay, mapapansin agad na kakaiba ang kanilang tangkad. Si Paulo ay may taas na 35.5 inches, habang si Katyusha naman ay bahagyang mas matangkad sa 36 inches. Pareho silang ipinanganak na may kondisyon ng dwarfism, ngunit magkaiba ang uri nito. Si Paulo ay mayroong diastrophic dysplasia, isang rare condition, habang si Katyusha naman ay mayroong achondroplasia.
Nagsimula ang kanilang kwento sa pamamagitan ng social media. Doon sila unang nagkakilala at nagsimulang mag-chat. Ayon kay Paulo, agad siyang humanga kay Katyusha at tinawag pa niya itong napakaganda. Sa kabilang banda, hindi agad nagustuhan ni Katyusha ang paraan ni Paulo. Para sa kanya, masyadong maingay at nakakainis si Paulo at hindi siya natuwa sa mga ginamit nitong pick-up lines. Dahil dito, napilitan si Katyusha na i-block si Paulo sa kanilang chat. Ngunit gaya ng sinasabi ng iba, kung para sa iyo ang isang tao, gagawa at gagawa ng paraan ng pagkakataon. Pagkalipas ng mahigit isang taon at kalahati, nagpasya si Katyusha na i-unblock at bigyan ng isa pang pagkakataon si Paulo. Mula noon, unti-unti nilang binuo ang mas matibay na koneksyon. Patuloy silang nag-usap at nagkaintindihan hanggang sa naging malalim na ang kanilang relasyon. Sa loob ng mahigit 10 years ng pagkakaibigan at panliligaw, napatunayan nilang hindi hadlang ang taas para maramdaman ang tunay na pagmamahal. Noon ngang buwan ng September 2016, tuluyang nagpakasal sina Paulo at Katyusha. Naging inspirasyon ang kanilang kasal hindi lang sa Brazil kundi sa buong mundo. Pinakita nila na kahit ano pa ang itsura o pisikal na kalagayan ng isang tao, walang makakahadlang sa pag-ibig kung talagang para kayo sa isa't isa. Ngayon masaya silang nagsasama bilang mag-asawa. Si Paulo ay patuloy na nagtatrabaho bilang legal secretary, samantalang si Katyusha naman ay abala sa kanyang sariling beauty salon. Sa kabila ng kanilang maliit na tangkad, malaki naman ang kanilang mga pangarap at lalo pang mas malaki ang pagmamahalan nila para sa isa't isa. Para kina Paulo at Katyusha, hindi sukat o taas ang tunay na sukatan ng buhay. Number 7, Helen Shabangu and Sanele Masilela. Sa karamihan ng tao, normal na ang pagpapakasal ay nangyayari kapag nasa edad na 28 or 29. Sa edad na ito, karaniwan ay handa na ang mga tao na magsimula ng panibagong yugto ng kanilang buhay. Pero isang kakaibang pangyayari ang naganap sa South Africa na ikinagulat hindi lang ng kanilang komunidad kundi pati ng buong mundo. Isang batang lalaki na 8 years old pa lamang ang naging pinakabatang groom sa kasaysayan. Siya si Sanele Masilela. Ang ikinagulat ng lahat, ang kaniyang naging bride ay isang babaeng 62 years old na si Helen Shabangu. Hindi lamang iyon, si Helen ay may asawa na, isang lalaking nasa edad na 67 at mayroon din siyang 5 anak na pawang matatanda na. Kaya nang kumalat ang balita, marami ang naguluhan at hindi makapaniwala. Marami ring nagalit at nagsabing hindi ito tama. Ngunit ayon sa pamilya ni Sanele, hindi ito isang karaniwang kasalan na batay sa pag-ibig. Ito ay isang seremonya na nakaugat sa kanilang lumang tradisyon at paniniwala. Sa kanilang kultura, naniniwala ang pamilya na kailangang maisagawa ang ritual na ito upang maipakita ang paggalang sa mga ninuno.
Ayon sa kanila, kung hindi ito gagawin, maaaring may masamang mangyari sa kanilang pamilya. Dahil dito, buong puso nilang sinuportahan ang desisyon na idaos ang kasal sa pagitan ng batang si Sanele at ng nakatatandang si Helen. Subalit hindi lamang isang beses ginanap ang seremonya. Naganap ang unang wedding ceremony sa tahanan ng pamilya ni Sanele noong 2013. Makalipas ang isang taon, sinundan ito ng isa pang wedding ceremony sa mismong bahay ni Helen noong 2014. Ang dahilan kung bakit ito inulit ay upang masunod ng tama ang lahat ng kaugalian at paniniwala ng kanilang tradisyon. Naglaan din ng malaking halaga ang pamilya ni Sanele para dito. Nagbayad sila ng bride price na nagkakahalaga ng £500 at gumastos ng higit £1,000 para sa dalawang seremonya. Ang lahat ng ito ay ginawa nila bilang pagpapakita ng respeto at pagsunod sa kanilang mga ninuno. Nang lumabas ang balita, agad itong naging sentro ng diskusyon. May mga taong nagsabing hindi makatarungan ang nangyari, habang ang iba nama'y nagsasabing dapat igalang ang kanilang paniniwala at tradisyon. Ngunit malinaw na ipinaliwanag ng parehong pamilya na ito ay isang simbolikong kasal lamang. Walang romantic relationship sa pagitan ni Sanele at Helen. Hindi rin sila nagsasama sa iisang bahay. Ang lahat ng ito ay para lamang sa espiritual na paniniwala at upang mapanatili ang kapayapaan sa kanilang pamilya. Number 6, Anastasia Rescos and Quentin Dehar. Ang magkasintahang French na ito ay naging kilala hindi dahil sa karaniwang dahilan ng mga magkasintahan, kundi dahil sa kanilang kakaibang pangarap. Bata pa lamang, pareho na silang humanga kay Barbie at Ken, ang sikat na mga dolls na simbolo ng perfect look. Ngunit habang ang karamihan ay iniiwan na lamang ang ganitong hilig sa pagkabata, si Anastasia at Quentin ay ginawang realidad ang kanilang pangarap. Sa kanilang pagtanda, pareho nilang naisip na hindi sapat ang natural na anyo, kaya nagsimula silang sumailalim sa iba't ibang operasyon. Ayon sa mga ulat, mahigit 15 cosmetic procedures na ang pinagdaanan nila, kabilang ang pagpapalit ng hugis ng ilong, pag-ayos ng tenga, pagpapalaki ng dibdib, pagpapapayat ng pisngi, pagpapaputi ng ngipin at pagpapaganda ng mga nails. Ang lahat ng ito ay ginawa para mas maging kahawig nila ang kanilang idols. Subalit hindi biro ang kanilang ginastos para lamang makuha ang itsurang gusto nila. Tinatayang umabot sa mahigit $300,000 ang kanilang nailabas at may mga ulat pang nagsasabing umabot pa ito ng $400,000. Kung iisipin, ito ay halagang sapat na para makabili ng malaking bahay o mamahaling kotse. Ngunit para kina Anastasia at Quentin, ito ay puhunan para sa imahe na matagal na nilang inaasam. Si Anastasia ay nagpa-breast augmentation, nagpaayos ng ilong at nagpalagay ng veneers para mas maganda ang kanyang ngiti. Pati tenga at mata ay kanyang pinagawa para mas umayon sa hugis na gusto niya. Samantala, si Quentin naman ay sumailalim sa botox upang mawala ang mga kunot at nagpabakuna ng implant sa dibdib para mas mukhang muscular.
Ang kanilang layunin ay hindi lamang simpleng pagkakaroon ng maayos na katawan, kundi ang eksaktong pagkakahawig sa perfect image ng kanilang mga dolls. Ngunit hindi lang operasyon ng kanilang plano. Balak din nilang legal na ipalagay sa kanilang mga pangalan ng Barbie at Ken. Para sa kanila, hindi ito simpleng tawag o nickname, kundi isang malaking hakbang upang mas makilala sila bilang mga tao na isinabuhay ang mundo ng laruan. Kaugnay pa nito, para sa maraming tao, ang kanilang ginagawa ay kakaiba at minsan ay nakakatakot. Ang ilan ay humahanga sa kanilang tapang at dedikasyon, habang ang iba naman ay naniniwalang sobra na ang kanilang ginagawa. Ngunit ayon kina Anastasia at Quentin, wala silang nakikitang mali. Para sa kanila, sila ay lumilikha ng sariling kahulugan ng kagandahan at pagiging perpekto. Number 5, Gabriela and Victor Peralta. Hindi basta karaniwang mag-asawa sina Gabriela at Victor Peralta mula Argentina. Hawak nila ang kakaibang titulo bilang most modified couple sa buong mundo. Ibig sabihin, sila ang mag-asawang may pinakamaraming pagbabago sa katawan mula ulo hanggang paa. Makikita mo ang kanilang kakaibang style na hindi makikita sa iba. Kung susumahin ang lahat, umaabot sa 91 na body modifications ang mayroon sila. Kasama na rito ang 50 piercings, 4 na microdermals, 14 na implants sa katawan, 5 dental implants, 4 na ear expanders, 2 ear bolts, at maging isang split tongue. Halos lahat ng paraan ng body modification na maiisip mo ay sinubukan na nila. Si Victor ang mas kilala sa dalawa dahil halos 90% ng kanyang buong katawan ay tinatakan ng tattoo. Mula head hanggang feet, halos wala nang bahagi ng balat niya na hindi nagalaw ng karayom. Si Gabriela naman ay may 65% ng katawan na natatakpan ng tattoo. Nakapansin-pansin din dahil sa lawak at dami nito. Ang bawat disenyo ay may sariling kwento at simbolo na para sa kanila ay higit pa sa simpleng decoration. Pero hindi lang tungkol sa hitsura ang kanilang ginagawa. Para kay Gabriela at Victor, ang body modification ay isang arts at paraan ng pagpapahayag ng kanilang tunay na pagkatao. Sa bawat tattoo, piercing at implant, ipinapakita nila ang kanilang pananaw sa buhay. Ang pagiging malaya na ipakita sa mundo kung sino talaga sila, kahit hindi ito maintindihan ng karamihan. Siyempre, hindi lahat ay sang-ayon sa kanilang napiling landas. May mga taong humahanga sa tapang nila at nakikita ito bilang anyo ng arts at personal expression. Ngunit mayroon ding nagsasabing sobra na at delikado ang ginagawa nila, lalo na kung ito ay para lamang sa record. Ang ilan ay naniniwalang ayos lang ang tattoo o piercing. Pero kapag dumating na sa matitinding pagbabago tulad ng implants at split tongue, doon na nagkakawatak-watak ang opinyon ng tao.
Gayunpaman, nananatiling buo ang desisyon nina Gabriela at Victor. Para sa kanila, ang pagbabago sa katawan ay hindi para sumunod sa trends o para lang sa papuri ng iba. Ito ay paraan ng paglikha ng sariling anyo ng arts at pagpapakita ng katapangan na mabuhay ayon sa sariling standard. Hindi nila iniisip kung tanggap ba sila ng lahat dahil mas mahalaga sa kanila na masaya at totoo sila sa kanilang sarili. Number 4, Anton Kraft at China Bell. Sa unang tingin, parang imposibleng magkatugma sina Anton Kraft at China Bell. Magkaiba sila sa taas, sa anyo at maging sa pamumuhay. Pero kapag nakilala mo ang kanilang kwento, mapapaisip ka talaga kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng pag-ibig. Si Anton Kraft ay isang kilalang powerlifter na nakilala sa buong mundo dahil sa kanyang pambihirang lakas. Siya ang nagtataglay ng world record sa bench press. Kaya niyang buhatin ng mahigit 500 pounds, apat na beses na mas mabigat kaysa sa kanyang sariling timbang. Kung iisipin, napakabigat nito at karaniwang hindi nagagawa ng ibang atleta. Ngunit mas nakakagulat pa rito, si Anton ay may taas lamang na 4 feet. Sa edad na 53, ipinagmamalaki niya hindi lamang ang kanyang kakaibang lakas, kundi pati na rin ang disiplina at sakripisyo na kanyang binuhos para maabot ang ganitong tagumpay. Samantala, si China Bell naman ay isang transgender woman na may height na 6 feet 3 inches. Sa edad na 43, hindi niya akalain na mamahalin niya ang isang tulad ni Anton. Aaminin niya na noong una, nahirapan siyang isipin kung magiging maayos ba ang isang relasyon sa isang lalaking malayo ang taas at hitsura sa kanyang inaasahan. Ngunit habang mas nakikilala niya si Anton, unti-unti niyang nadiskubre ang isang bagay na mas mahalaga kaysa pisikal na anyo. Iyon ay ang kabaitan, tapang at kumpiyansa ng isang tao. Ngayon magkasama silang naninirahan sa Florida. Ayon kay China, ang pagbibigay ng pagkakataon kay Anton ay isa sa pinakamagandang desisyon na ginawa niya sa buong buhay niya. Samantala, si Anton naman ay buong pusong nagsabi na siya ang pinakamaswerteng lalaki sa mundo dahil natagpuan niya ang taong handang magmahal sa kanya ng totoo. Gayun din naman, maraming tao ang nakapansin sa kanilang kakaibang relasyon dahil sa malaking pagkakaiba ng kanilang taas at itsura, madalas ay nagiging paksa sila ng usapan online. May ilan na nagulat, may iba namang humanga, ngunit karamihan ay natutuwa at naaantig sa kanilang pagmamahalan. Para kay China, hindi niya malilimutan ang unang pagkikita nila ni Anton. Natatandaan pa niya kung paanong agad niyang naramdaman na may kakaiba at espesyal sa kanya. Mula noon, hindi na siya bumitaw at lalong tumibay ang kanilang samahan. Number 3, Amalie Jennings and Sean. Hindi lahat ng pagmamahalan ay ayon sa pamantayan ng lipunan. May mga tao na sinusukat ang halaga ng isang relasyon base sa itsura, timbang o kaayusan ng katawan.
Ngunit para kay Amalie Jennings mula Denmark at kay Sean mula England, hindi iyon naging hadlang. Ang kanilang pagmamahalan ay patunay na ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa laki o anyo ng katawan, kundi sa kabutihang loob at pagkatao. Si Amalie ay lumaki na madalas pinagtatawanan dahil sa kanyang timbang. Ayon sa kanya, nagsimula ang pangungutya noong 4 years old pa lamang siya. Habang lumilipas ang panahon, lalong lumala ang panlalait ng mga tao sa kanyang paligid. Ang paulit-ulit na masasakit na salita ay nagtulak sa kanya na mawalan ng tiwala sa sarili. Dumating sa punto na pakiramdam niya ay hindi siya karapat-dapat mahalin. Ang ganitong uri ng pangungutya ay nagdulot ng malalim na sugat sa kanyang damdamin at iniwan siyang may mabigat na pasanin sa kanyang kalooban. Subalit isang hindi inaasahang pagkakataon ang nagbago sa takbo ng kanyang buhay. Sa pamamagitan ng isang online PlayStation game, nakilala niya si Sean, isang British. Sa simula, inakala ni Amalie na isa itong mas matandang lalaki dahil sa paraan ng kanilang pag-uusap. Ngunit nang magtagal, natuklasan niyang magkaedad lamang sila. Mula sa simpleng laro, unti-unting nabuo ang isang matibay na pagkakaibigan. Ang kanilang komunikasyon ay tumagal ng halos isang taon at sa bawat araw na lumilipas, lalo silang naging malapit sa isa't isa. Sa kabila ng distansya, ramdam nila ang tapat na koneksyon na mahirap matagpuan sa mundo ng internet. Samantala, dumating ang araw na nagkita sila ng personal matapos ang mahabang panahon ng online na pag-uusap. Dito tuluyang naramdaman ni Amalie na si Sean ay tunay na nagmamahal sa kanya, hindi dahil sa kanyang itsura, kundi dahil sa kung sino siya sa loob. Sa katunayan, hindi karaniwang naaakit si Sean sa mga plus size na babae, ngunit sa kanya, hindi mahalaga ang laki ng katawan. Para kay Sean, mas mahalaga ang kabutihang puso at ang pagiging totoo ng isang tao. Ito ang nagpabago ng lahat kay Amalie. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng lubos na pagtanggap at tunay na pagmamahal. Ngunit hindi naging madali ang lahat para sa kanila. Matapos ang maraming taon ng matibay na pagsasama, nagpasya silang dalhin ang relasyon sa susunod na antas. 7 years silang magkasama bago sila tuluyang ikinasal. Ngunit hindi lahat ay natuwa sa kanilang desisyon. Ang pinakamalaking pagsubok ay nang dumating mula sa sariling pamilya ni Sean. Ang kanyang ama ay mariing tumutol sa kanilang relasyon at tuluyang pinutol ang pakikipag-ugnayan sa anak. Sa kabila ng sakit na dulot nito, pinili ni Sean na manatili kay Amalie dahil naniniwala siyang nahanap na niya ang kanyang forever. Number 2, Rebecca and Norman Dinsdale. Mula pa lamang sa kanyang kapanganakan, mabigat na pagsubok na agad ang hinarap ni Rebecca Dinsdale. Siya ay ipinanganak na may brittle bone disease, isang kondisyon na sobrang hina ng buto kung saan kahit ang pinakamaliit na galaw ay maaaring magdulot ng fracture.
Dahil dito, sinabi ng mga doktor sa kanyang pamilya na baka hindi siya umabot ng higit sa 2 years old. Ngunit pinatunayan ni Rebecca na mali ang kanilang mga hula. Sa kabila ng daan-daang beses na pagkabali ng kanyang mga buto, patuloy siyang lumaban at hindi sumuko. Lumaki si Rebecca na alam niyang kakaiba ang kanyang kalagayan, ngunit pinili niyang mamuhay ng may tapang. Kahit delikado para sa kanya, pumasok siya sa normal na paaralan at nakisalamuha sa ibang bata. Doon ay nakaranas siya ng pambubuli at paminsan-minsan ay pagtutol mula sa mga hindi nakakaunawa sa kanyang kondisyon. Pero kahit mahirap, pinili niyang magpatuloy at ipakita na kaya rin niyang abutin ang mga pangarap na tulad ng ibang tao. Subalit noong 2005, isang bagay ang nagbago sa kanyang buhay. Nakilala niya online si Norman Dinsdale sa pamamagitan ng MSN Messenger na noon ay isa sa pinakasikat na paraan ng komunikasyon. Sa simula, simpleng palitan lang ng mensahe ang kanilang ginagawa. Ngunit habang tumatagal, lumalim ang kanilang koneksyon. Unti-unting nakita ni Norman hindi lamang ang pisikal na kondisyon ni Rebecca, kundi ang tunay na pagkatao niya. Isang babae na matapang, matalino at mapagmahal. Samantala, habang lumalalim ang kanilang relasyon, napagpasyahan nilang magpakasal. Nang dumating ang araw ng kanilang kasal, may isang pangarap si Rebecca, ang makalakad papunta sa altar ng walang kahit anong tulong o suporta. Sa loob ng maraming taon, inakala ng iba na imposible itong mangyari. Ngunit sa araw ng kanilang kasal, sa harap ng kanilang mga mahal sa buhay, isa-isang hakbang na tinahak ni Rebecca ang aisle, nakangiti, matatag at buong puso. Ang eksenang iyon ay hindi lamang simbolo ng kasal, kundi patunay ng kanyang walang katumbas na determinasyon at lakas ng loob. Para kay Norman, hindi kailanman naging hadlang ang kondisyon ni Rebecca. Sa bawat araw na magkasama sila, mas nakikita niya kung gaano katibay ang kanyang asawa at kung gaano siya kaespesyal. Ayon sa kanya, hindi niya kailanman itinuring na pabigat ang kalagayan ni Rebecca. Bagkus, mas lalo niya itong minahal dahil sa tapang na ipinakita nito sa buong buhay niya. 4 na taon silang namuhay bilang masayang mag-asawa. Ngunit dumating ang isang malungkot na bahagi ng kanilang kwento. 3 araw matapos ipagdiwang ang kanilang 4th anniversary, pumanaw si Rebecca. Hindi ang kanyang sakit ang naging sanhi, kundi isang biglaang pagpanaw na hindi inaasahan. Number 1, Akihiko Kondo. Sa panahon ngayon, napakaraming anyo ng pagmamahal. May mga taong nakahanap ng pag-ibig sa kapwa nila, may iba sa alaga nilang hayop at mayroon ding nakadama ng tunay na damdamin para sa mga fictional characters. Isa sa pinakakakaibang kwento ay ang kay Akihiko Kondo, isang lalaki mula Tokyo, Japan, na piniling magpakasal hindi sa isang totoong babae, kundi sa isang virtual idol na nagngangalang Hatsune Miku. Si Akihiko Kondo ay isang ordinaryong empleyado noon na nakaranas ng matinding pangungutya sa kanyang mga nakaraan, lalo na mula sa mas matatandang babae. Dahil sa paulit-ulit na panghahamak, at pambabastos, unti-unting nasira ang kanyang tiwala sa sarili at dumating siya sa puntong hindi na siya makahanap ng kapanatagan sa totoong relasyon. Mula roon, natagpuan niya ang aliw sa isang virtual character, si Hatsune Miku, na isang computer-generated singer at hologram ang naging kasangga niya sa mahirap na yugto ng kanyang buhay. At noong 2018, sa edad na 37, nagdesisyon si Akihiko na gawin ang isang bagay na hindi iisipin ng karamihan. Nagdaos siya ng kasal kasama ang kanyang minamahal na si Hatsune Miku. Ginastusan niya ito ng humigit kumulang $18,000 US. Hindi iyon basta simpleng selebrasyon dahil may 39 na bisita ang dumalo para saksihan ang seremonya. Gayunpaman, tumanggi ang kanyang sariling pamilya na dumalo dahil hindi nila kayang tanggapin ang desisyong iyon. Hindi naging madali para kay Akihiko ang kanyang pinili. Maraming tao ang humusga sa kanya at tinawag siyang obsessed geek. Ngunit hindi niya pinakinggan ang mga negatibong komento. Para sa kanya, si Hatsune Miku ay higit pa sa isang hologram. Siya ay naging perpektong kasama na nagpuno sa kanyang pangungulila at nagbigay ng kasiyahan sa kanyang buhay. Sa kanilang tahanan, inilagay niya ang wedding ring sa isa sa mga plush doll ni Miku. At sa tulong ng teknolohiya, nagagawa nitong makilala ang kanyang muka at boses. Kaya nilang magpalitan ng simpleng pag-uusap at kanta, bagay na sapat na upang mapasaya siya at hindi maramdaman ang pag-iisa. Kung iisipin, hindi lang si Akihiko ang gumawa ng ganitong hakbang. Sa Japan, mahigit 3,700 na tao na ang pumirma sa hindi opisyal na papeles ng pagpapakasal sa kanilang mga virtual partner. Bagamat walang legal na bisa, ipinapakita nito na may lumalawak na kilusan ng mga taong nakakahanap ng ginhawa at kaligayahan sa mga karakter na hindi nabibilang sa tunay na mundo. Sa kabila ng lahat, nanindigan si Akihiko sa kanyang pinili. Ayon sa kanya, hindi na mahalaga kung hindi ito nauunawaan ng iba, basta't siya mismo ay masaya. Para sa kanya, ang pagmamahal ay hindi lamang nasusukat sa pisikal na anyo ng isang tao. Ito ay nararamdaman at pinaniniwalaan kahit na sa isang nilalang na gawa ng imahinasyon at teknolohiya.